Samantala mga ka-R S P, para sa maraming artists, malaking bagay ang magkaroon ng lugar kung saan pwedeng ipakita ang kanilang obra, kung saan nabibigyan ng halaga ang kanilang talento. Isa sa mga grupo na aktibong nagsusulong ng ganitong layunin ay ang Dibuho, na tampok ngayon sa isang exhibit sa Quezon City. Let's all watch this.
Malaki ang tulong ng mga art gallery para sa mga pintor. Ito ang espasyo kung saan naipapakita nila ang kanilang mga obra para ma-appreciate ng mas maraming tao, kung saan nagiging mas accessible ang sining para sa lahat. Hindi lang para sa mga art collector, kundi pati na rin sa kabataan at mga estudyante. Kabilang nga sa mga aktibo rito ay ang grupo ng Dibuho na merong exhibit sa isang art gallery sa Quezon City. Isa sa mga highlight ng exhibit ay ang mga obra ng cancer survivor na si Lito Milan, na apatnapu't tatlong taon ng pintor. Kilala siya sa galing sa pagguhit ng mga portrait ng kababaihan. Sa kabila ng humihinang katawan ni Tatay Lito, matiyaga pa rin siyang pumupunta sa mga gawain ng grupo.
Ako ay na, nagagalak dahil andito masaya, mayroong kaming uh, on the spot at napakabait ng may-ari nitong gallery, pinagbigyan tayo. Kung may time kayo, pumun- pumunta po kayo dito para naman masuportahan din po natin ang ating mga kababayan na nagsisikap din na magkaroon din sila ng buhayin natin yung art. Kasi yung art, malaking bagay yon para sa ating bansa.
Tampok din sa nasabing gallery ang mga likha ng iba pang miyembro ng Grupo Dibuho.
Itong latest ko ngayon na series, ito yung aking gray series na interconnection kasi ito eh. So makikita nyo yung mga cubes. Alam niyo yung sa diagram ng mga sa radios, mother and child to eh. Yung mother and child is connected sa lahat eh.
Matagal na rin ako nagpinta since twelve years old ako nung simula ako mag-drawing. Na-inspired ako sa trabaho ni ano ni Master Fernando Amorsolo at saka ni uh, yung national artist din natin na si Juan Luna. Ang ginamit ko rito ay oil on canvas. So simula nung namulat na ako sa pagpinta ko, nag-ano na ako kagad, nag-oil na ako. Hanggang sa yun na naging medium ko.
Uh, yung tong obra ko, nakapagbigay ng good vibe sa araw-araw. Ang gusto ko, masaya. Uh, siguro naman, uh, yun ang uh, naiiba ako doon.
Layunin ng Grupo Dibuho na iangat ang visual storytelling at bigyan ng spotlight ang mga Filipino artist, lalo na ang mga kabataan. Sa pamamagitan ng exhibit na ito, lalong nailalapit ang sining sa masa at naibibida ang mga kwentong katulad ni Tatay Lito na nagsisilbing huwaran sa larangan ng sining.